I've been saying that hindi ako pakialamera. I'm very supportive with my kids. I'm very supportive, but I'm just being a mother.
Naglabas ng reaksyon ang actress TV host na si Carmina Villaroel sa ilang isyung ibinabato sa kanya ng ilang mga bashers, gaya na lamang ng pakialamerang ina, matapobre at masama ang ugali. Sa final presscon ng hit seryeng Abot Kamay na Pangarap kung saan kasama ang aktres, nagpaunlak ng panayam si Carmina at dito niya inihayag ang kanyang reaksyon sa mga akusasyong ibinabato sa kanya. Saad ni Carmina ay sa tagal niya sa industriya ng showbiz, tanging mga nakasama niya sa proyekto, mga tao sa press at kanyang mga tagahanga ang nakakaalam sa tunay niyang ugali. Pagpupunto ni Carmina na kung siya ay masamang tao at sinasabi raw ng ilan na matapobre siya at pakialamera, eh di sana raw noon pa lumabas ang mga ganitong issue. Dapat noon pa man raw ay nachismis na ganun ang kanyang ugali. Ngunit kung babalikan raw, wala raw ganoong mga lumabas na chismis. Hindi raw sa sinasabi niya na siya ay perpekto, ngunit hindi sa kanya naging issue mula noon ang mga ganitong akusasyon. Nito lang nakaraang taon raw nagsimula ang ganoong pambabatikos mula sa mga bashers. Parang ang lumalabas raw ay mayroong nais manira sa kanya at sa kanyang pamilya sa biglaang pag-usbong ng mga issue. Lalo na raw ngayon sa panahon ng social media na madaling mapaniwalaan ang mga nababasa at napapanood kahit na hindi binubusisi ng maayos kung tunay ba ang mga naisulat o pinanggalingan ng video. Kahit na raw yung videong ginawa nila noon pang pandemic ay inungkat muli ng mga netizens at ikinonekta nila sa issue sa kasalukuyan na kung iisipin ay wala naman siyang pinatutungkulan noon at para sa lahat ang kanyang sinabing mensahe. Alam raw ng mga taong nakakakilala sa kanya na kapag mayroon siyang sama ng loob sa isang tao, ay hindi siya mahilig sa pagpaparinig. Dagdag pa ng aktres ay hindi siya pakialamera bagkus ay suportado niya ang mga anak. Mapagmahal raw siyang ina at dahil sa pagmamahal na ito ay gagawin niya ang lahat para sa kanila. Parte ng pahayag ni Carmina, kung masama akong tao, kung sinasabi nila na matapobre ako, o pakialamera ako eh dapat noon pa na chismis na yan. Na masama akong tao, na ganito ako na ganyan. But if you look back, yung mga chismis, wala kang makikitang ganun. I'm not saying I'm perfect. Nobody's perfect pero wala kang maririnig sa akin na diva ako, na matapobre ako. Ngayon na lang or noong last year na lang ata. I don't wanna say it. I don't wanna think about it but parang lumalabas lang na meron gusto talagang manira sa pamilya ko. Let's all face that. Hindi ako pakialamera. I'm very supportive of my kids. But I'm just being a mother. What does that mean? Mapagmahal akong ina. I care for them. I worry about them. Mahal ko sila, gagawin ko lahat para sa kanila.